Abay, kawawa nga itong mga N B A player na ito at hindi talaga magandang naging pasok ng kanilang bagong taon. Well, kung hindi nyo alam mga idol, January one pa lamang sa Amerika kung saan naglalaro itong mga N B A player na ito. At ito ngang si Noah Clowney mga idol ay hindi maganda ang naging pasok ng bagong taon sa first game na nga para sa Brooklyn Nets nang dahil napakasama nga ng naging bagsak niya kung saan una talaga ang likod niya at hindi nga siya nakapag-brace for contact. Rekta sa hardwood nga mga idol ang kanyang lower back na nagresulta nga ng talaga nga namang nahiga ng matagal. Ito ngang si Noah Clowney nang dahil nga sa sakit na kanyang naramdaman. Pero ang maganda dito mga idol ay nakatayo nga siya at nailakad niya pa naman ito at nakabalik nga siya sa locker room. And definitely that's a great sign mga idol ng mga N B A players na nai-injured kapag nakakayanan nilang maglakad pabalik sa locker room. Usually ito'y napakagandang senyales na walang masyadong seryosong nangyari sa kanila. Pero ang bagong player ng Brooklyn Nets, former Lakers player na si Maxwell Lewis, ang batang player na ito ay kinailangan ngang buhatin na tong Nets team pabalik sa locker room nang dahil nga sa kanyang injury na naranasan. Actually mga idol, sa garbage time na nga pinasok itong si Lewis and then tumira agad ng three-pointer na naipasok niya naman. Kaso mga idol, nagtanggal up niya ang kanilang paa neto ni Jakob Poeltl mga idol at ito'y nagresulta nga ng hindi maganda sa kanyang tuhod at hinawakan niya nga ito in pain. Nasa sahig din siya for a long time at hindi niya nga kinayanang makatayo at kinakailangan nga siyang buhatin pabalik sa locker room. At ang isa pa ngang N B A player na nakaranas ng injury ngayong bagong taon ay itong si Jaden Ivey. At ito mga idol ay medyo malala nga ang nangyari sa kanya nang dahil kinailangan pa nga siyang i-stretcher pabalik sa locker room. Nang dahil nga dito sa loose ball play na ito ay si Cole Anthony ay tinamaan nga ito ngang tuhod paa ni Jaden Ivey na nag-cause nga sa kanyang leg para ma-bent in an unnatural way. Parang na hyperextend mga idol pero paloob, pagilid nga at talaga nga namang pagkatapos na mangyaring yan ay screaming in pain din itong si Jaden Ivey on the floor. Hawak nga ang kanyang left leg at talagang kinailangan ng matagal na panahon para nga medyo humupa ang sakit na kanyang naramdaman at pagkatapos niyan ay in-stretcher nga siya pabalik. At ang kanyang teammate na si Ausar Thompson mga idol, matapos ngang mangyari ito ay hindi nga napigilan ng kanyang luha sa kanilang bench at naiyak nga siya dahil nga sa nangyari sa kanyang teammate na si Ivey. At talagang ang buong arena ay natahimik, pati na nga rin itong si Cole Anthony ay parang maiiyak na rin nang dahil siya nga ang may dahilan kung bakit nga nangyari ito dito sa Pistons player. At talagang ang hindi naging magandang pasok ng bagong taon dito nga sa tatlong N B A player na ito. And definitely get well soon para nga sa kanilang tatlo.